Hi guys! Welcome back to our channel. Kamusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayo. At sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is Cheryl Ting at kung bago pa lang po kayo sa channel nito, pwede po bang makahingi ng isang favor to please consider to subscribe to our YouTube channel dyan po sa baba. And also, huwag nyo na rin po sanang kalimutan i-click ang notification bell para in case may mga bago po tayong video na in-upload ay mabigyan po kaagad kayo ng notification. And for today's video, let's talk about relationship mistakes. Well, it's really easy to fall in love, but the thing is, the hardest part is to stay in love, right? Normal sa relationship na may ups and down kasi mas nakikilala nyo ang isa't isa sa kada ups and kada down ng relationship ninyo. Now, ano nga ba yung kalimitan na nagiging problema or mistakes sa isang relasyon? At anong gagawin mo pag nandito ka sa mga ganitong situation? Number one, over-familiarity. Dahil nga palagi na kayong magkasama, day-to-day life, palagi na kayong nag-uusap, palagi kayong nagkikita, diyan na pumapasok yung rules ng familiarity. Na titaken for granted mo na yung tao or nababaliwala mo na yung tao dahil alam mong nandyan lang naman siya sa tabi mo para sa'yo. Ito yung isang mistake na madaling solusyonan. Sa mga married couple man ito, sa mga spouses ninyo, boyfriend and girlfriend, lalo na dun sa matatagal ng magkasama, very important na ma-miss ninyo sila sometimes. So, anong gagawin mo? Spend time apart para ma-miss ninyo ang isa't isa. Pwedeng lumabas ka kasama yung mga kaibigan mo, pumunta ka sa family mo, or magbakasyon ka nang ikaw lang or sama mo yung ibang kaibigan mo or relatives mo nang hindi mo kasama yung partner mo. And let your partner do the same. That way, nabibigyan kayo ng space para ma-meet ninyo ang isa't isa. Now, kung may trust issue naman kayo sa relasyon nyo, well, bigyan mo ng respect, bigyan mo ng trust, honesty, and passion para magawa ninyo ang mga bagay na ito. Mistrust or kawalan ng tiwala is based on assumption na nagtutulak sa inyo para magkaroon ng another mistake. Number two, assumption. Meron ako ikikwento sa inyo. Merong isang magka-couple and then yung babae ay bulag. So one time, nagtanong sa kanya yung boyfriend niya ng will you marry me? And then nag-reply itong bulag na girlfriend sa kanya. Ang sabi niya, yes, I will marry you dahil ikaw ang kasama ko sa buhay ko. And if I could see the world, I will marry you. Then one time, may nag-donate dito sa bulag na girlfriend ng isang mata. Then, nag-proceed sila sa operation at naging successful ang operation. So, nagkaroon na siya ng perfect vision. Then, tinanong uli siya ng boyfriend niya, will you marry me now ngayong nakakakita ka na? Alam mo, napatigil yung babae at nagsalita ng I don't know. Na-shock yung babae, alam mo kung bakit? Dahil nagulat siya na yung boyfriend niya ay bulag din pala. So, sa madaling salita, tumanggi siya na pakasalan ito. At anong ginawa ng lalaki? He walked away with tears. And later on, sumulat yung lalaki dito sa babae. At ang sabi niya, just take care of my eyes. So, sa madaling salita, sa kanya pala nanggaling yung mga matang meron ngayon doon sa babae. Siya pala ang nag-donate ng matang ito. So, ano ang moral lesson ng story ito? In a relationship, question are better than assumption. So, better na magtanong ka kesa magbigay ka ng mga assumptions mo, presumptions mo, kung ano talaga yung katotohanan. Number three, no date at night. Kapag tumatagal na yung relasyon nyo, yung mga anniversaries or every month man lang sana makapag-date kayo ng kayong dalawa lang, kain sa labas. Hindi kinakailangan ng mga magarbong restaurant or celebration, pero at least meron kayong panahon sa isa't isa. Napaka-importante na naipaparamdam nyo sa mga partner ninyo na nandoon yung attention and attraction pa rin sa kanila. Another thing, unmet needs. Yung mga pangangailangan ng bawat isa ay hindi na ninyo napagtatagpo. What is a healthy relation? Ang healthy relation ay dalawang tao na naibibigay pa rin ninyo ang pangangailangan ng bawat isa. The more you do this, the more fulfilling the relationship becomes. Napaka-importante yung praise, respect, intimacy, passion, communication, honesty, and trust. So, through touch and words, magagampanan mo ang mga nabanggit ko. Last one, problems and disagreements. You know guys, every problem is a gift. Without problem, hindi mag-grow ang relationship nyo. So, paano mo gagamitin sa relationship ninyo yung problem and disagreements? Simple, pakinggan nyo at intindihin nyo yung opinion ng bawat isa. Dahil sa tingin niya, ang opinion niya ay tama at sa tingin mo rin, ang opinion mo ay tama. It's not about who is right or who is wrong. The most important is you have to listen and understand the opinion of each other. You have to discuss the problem and disagreement with your partner. Kasi 'di ba, kapag sinasabi niya na yung mga opinion niya, medyo nakaka-irritate na yan sa pandinig mo eh. Dahil nga, saliwat yan doon sa opinion mo. So, dyan na papasok yung problem and disagreements. Minsan, pag hindi naayos, lalaki yung problema at mas magiging malalim. So, it's more important to be in love than to be right. You have to change your state of mind in order for you guys to understand each other. So, I hope you enjoyed this topic at may nakuha po kayong tips sa pinag-usapan natin ngayon. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below at huwag niyo na rin po sanang kalimutan i-click ang ating subscribe button, libre po yan. Palagi po kayong mag-iingat at palagi po kayong manalangin. Thank you guys for watching and see you on my next one. Always love yourself and be a blessing. Bye! Peace out.